Para sa alcalde ng lungsod ng Maynila, the honorable Francisco Esco Medo Domogoso. eh, siguro medyo madali daliyo yun. But uh, I would like to welcome again on behalf of the people of Manila here in the capital. At sa mga saysayang na gusali nito, Manila Hotel, ang ating nga sekretaryo, sekretaryo, sekretary ng Welcome po sa Manila. At sa mga sekretaryo, and the secretarial members of the EXECO. Uh, eh, kayo po yung namin yung kinatanggap. Huwag kayong mag-alala. Kinabahan si Secretary na Langgar, naka-22 na classroom lang daw siya. <laughs> Sa Manila niyo po daw ayan, libo-libo classroom mo pwede namin gawin. With your help, of course. And I uh, would like to welcome also my uh, fellow

other local government uh, officials, uh, of course, uh, sa lahat ng ating uh, mga dating uh, SDO officer. Uh, at uh, mga superintendent, mas, mas, nung araw kasi mas, mas kilala namin sila as superintendent. No? At mga guro, uh, at mga bisita, at iba pang opisyal. Uh, again, malugod namin kayo uh, minatanggap sa Lungsod ng Maynila at pumanatag kayo sa DepEd, Mr. Secretary, ang inyong uh, Lungsod ng Maynila ay patuloy na mamumuhunan. Patuloy kami, we're going to invest with MBN. And when we speak of MBN, uh, minimum Basic needs speaks of housing, healthcare, education, especially, and jobs. Now, Kalina Po Maka, Mr. Secretary, eh, Nares Kupong, he shares si with The city government just passed and just signed the 2026 uh, budget for calendar year 2026. And uh, malaking porsyon noon ay nakalaan uh, upang itaguyod ang aming pampublikong paralan. Pagkabat <laughs> kami tukod na tukod sa aming gustusi, uh, mga na ang prioridad ng inyong pangmamang lusod ay patuloy na suporta ang ating mga mag-aaral. Why? Oh, uh, our teachers, ano yung mga nader, ako naman kayo naging principal o superintendent, naging teacher din naman kayo. I'd like to inform you, your 58th year anniversary ay isa po sa produkto niyan, ito pong batang harap niyo. Full-blooded product of public education system simula sa Tulungan Center, Rosauro Almario Elementary School, at Pondo High School. Kaya po, eh, matamos ang ilo lagi yung sinasabi sa aking kapwa principal, o er, mga kapwa ni principal na sa amin. Sa so, ko chacha, yung tsa-tsa, meron yung makulitan ng mga mag-aaral, ha? Alam makulit lang kami pang bata, pero takot kami sa teacher. Kasi future mo namin ng araw, ma, nakukurot ka sa singit eh. Ang puso pa yung hilaan ng patilya ng araw. Uh, at at least those days, uh, alagad na uh, parang pangalawang ina, pangalawang mama namin, ang aming mga gurok sa aming paraan. And now, it's given it a chance to be the mayor. And I think, uh, the President of Lumega knows us very well as a mga samahan namin. SDO Manila. Some of our schools with regard to population growth is ready for the next 10 15 years of demand in our city. With regard to space, teacher student ratio. You can see, I think some of the undersecretaries saw it already. Uh, with uh, Albert Elementary School, 10-story, fully air-conditioned public school in the city of Manila, Manila Science High School, Rosa Elementary School, at the pending Na science High School, which we guarantee that we're going to continue. And hopefully, uh, I'm inviting uh, si Secretary Angara Uh, to continue the second phase of Kansesay High School in Spain. This is our commitment, Mr. Secretary, and to the DepEd family. We will align ourselves, the City Government, with regard to the national goal of DepEd. Yan ang commitment ng inyong pamahalaan ng Sobrang May How I wish, marami pa kami champion or pera. Pero, yawa Diyos, we'll continue to that journey. Again, lagi kong sinasabi, kung nagsasalita ko, yung natikman ng mga matikman ng mga mag-aaral sa pampublikong paralan dito sa Luzon ng Maynila. So, rest assured, with the NCR ay eh magdadagdag kami ng konting inang sa pangarap ng NCR na lagi maging North Star ng lahat ng reyon patungo sa pampublikong pag-aaral o pampublikong eskwelahan kami tutulong at magiging kaisa so muli, I don't want to take much of your time alam kong gutom na gutom na kayo But, konti lang. Eh, alam nyo, nagkahanap kami ng kita sa Maynila. Talagang hindi kayat ko na ang lahat ng bumibisita sa Maynila ay eh, pumasko sa Maynila. Then, I would like to take this opportunity. Baka wala kayong gagawin mamaya. Mamasya sa isa sa planat. Marami kayong magkakasusan doon gusto niyo naman o uh, sa Intramuros, medyo bukas pa yun. Uh, siguro, buta ninyo yung in night Intramuros sa uh, maraming pasyalan uh, dito sa Lusod ng Maynila. Go to Aroseros Park, go to our museums, uh, always welcome yung mga pera nila dito, kaso na dito sa Lusod ng <laughs> Maynila. Pagka gusto niyo naman makalala muli, baka kasama niyo mo yung mga kabiyak, mag-check-in uh, na kayo dito. Uh. Because, uh, you know, but keeping aside, we really wanted to keep our city catch up with the lost opportunity in the last three years of economic growth. But, we are managers, Congressman are congressmen, we are really gearing towards the one direction also, setting aside our uh, political uh, indifferences with the common vote. magtaguyod ng ating mga nasasagupan na at tulad ninyo. Kaya Mr. Secretary, pamisang-misang um, sa sa ka na ha? Nasa akin na muna ako. Okay. Uh, Iimitahan po namin kayo dito sa ating sulit ng Maynila. To our uh, 100 plus public school in the city that needs to be uh, developed. Kaya kung gusto mo na mas maraming classroom, we'll produce you in the next two years. Mabilis po kumilos po ang lusot ng Maynila. Chucky na lang ang kulang. sa pangarap, marami kami. Sa pera, ulang na gulang kami. But uh, again, to each and every one of you, enjoy the night. This is your night NCR. you. And to our former, former uh, superintendent, thank you for your service. Our people. Nakita ko sila sa ini Puro may asin pa Magandang na pa uh, Again To Mexico To Tommy, To fellow local uh, government units To Congress Welcome po kayo Sa lungsod ng Manila Magsipag-ingat kayo mamaya sa inyong pag-uwi at patuloy nawa kayong babayan ng Panginoon Diyos ng malusog na pangangatawan para patuloy natin itaguyod ang ating mga mag-aaral sa pampublikong paralan. Magandang gabi at pagpalaan mo. Maraming salamat, Mayor Isko Boel.